Paano kung si Alice Guo ay isa lang talagang kasangkapan sa mas malawak na international na sindikato? Paano kung ang tunay na mga utak sa likod ng mga operasyon ng POGO, ang mga misteryosong sindikatong Chino na kumokontrol sa mga galaw sa buong Asia, ay ginagamit siya bilang panakip butas? Parang masyadong nagkataon lang na lumabas ang isang dokumentaryo na tinatawag siyang Chinese spy eksakto nang handa na siyang magsalita at aminin ang totoo sa Senado sa isang executive session. Posible kayang sinasadya ito para sirain ang kanyang kredibilidad, patahimikin siya, o ilihis ang atensyon mula sa mas malalaking tao sa likod ng mga operasyon? Baka gusto na niyang kumawala, pero ang kanyang mga boss ang nagsisigurong siya ang masisisi at madiin. Baka nga handa ang mga boss na Chino na gawin ang lahat para lang mapatahimik siya. Kung hindi natin pinaniniwalaan si Guo dahil sa